Kita nyo yan guys, kung gaano karami ang labahin ko. Mayroon pa. Yung bedsheet pa at saka mga kumot, kailangan ko pang labahan yun. <laughs> Kala nyo lang, dami kong ginagawa dito. At ang kusina pa ay tingnan nyo. Oh. Kita nyo yan? Dami ko pang hugasan. Maaga nga ako naglaba eh. Maghuhugas naman ako ngayon. At magluto naman ng ulam mamaya pagkatapos maghugas. May nilabahan pa. Paano na lang? Oh, mayroon pang naiwan oh. Marami yan. Marami akong ginagawa araw-araw. Tapos sabihin, <laughs> sabihin Discover, tamad ko daw mag-Y T. Saan ako kukuha ng oras para pupunta sa mga live? <laughs> Pagkahapon na naman yan. Mayroon pa akong gagawin. Eh, ilang oras lang yung pahinga ko. Kaya hindi kayo dapat manghusga sa tao kasi hindi nyo naman alam kung anong ginagawa eh. Kaya Discover, babanggitin ko na lang talaga ang pangalan mo. <laughs> Kasi hindi naman magandang pakinggan kasi yung, yung binanat mo sa akin sa live eh. Kasi huwag kang manghusga sa tao na hindi mo alam, hindi mo kilala. Ah, sa akin, ang dami kong customer sa mga appliances magpapagawa. Tumatawag na nga sa akin eh. Pero hindi ko pinapansin dahil nga sa kulang na ako sa oras para sa pamilya ko. Si Y T ba kaya bang punuan, Discover, kaya bang punuan ng oras na nilaan ko sa pamilya ko? Kaya ba ni YouTube ihata, ihatid yung anak ko sa school? Hindi, di ba? Ikaw, Discover, kaya mong ihatid yung pamilya ko, yung anak ko <laughs> bunso sa school? Kung kaya mo, pagsipagan ko, mag, magdamag pa ako dyan sa, sa YouTube niyan. Bibisitahin ko kayong lahat sa mga live niyo.
Uh, ganun lang ako. Kung titirahin niyo ako sa live, titirahin ko rin kayo dito sa vlog ko. At uh, ano, Discover. Ngayon pa lang, tanggalin mo na yung yabang mo. Habang maliit ka pa, maliit pang bahay mo. Kasi tingnan mo yung isang vlogger natin, vlogger na motovlog, babae din yun. Anong nangyari sa kanya ngayon? Dahil sa kayabangan niya, bumagsak siya. At saka kilala kita eh, Discover. Nung unang ano mo, channel mo, Munting Himig. Pero payo ko lang talaga sa iyo, Discover, baguhin mo yung ugali mo habang maaga pa. Kasi walang mapala sa taong mayabang. See you tomorrow. Bye-bye.